Yon shout out dari sa. Yon what's up mga bay? For to this video, for to this booking mga bay. Jack C 2 to police station. Imam April Joy Pedro. Sa my New City Police Station mga bay. Jack C C. Jack C C. Shoutout shout kay Felipe Jared Na for Joy oh, Iyon shout out dari sa Usa sa mga local merchant Dari sa Karkar Ang Jack Sisig Shout out Dory Yon Karkar City Plaza I-deliver Bye bye deliver nyo ba Ito yung siguro Abay, deliver yung soko kami na-deliver hey, na mga na bay ni Ma'am April Joy sa soko 3 sa near police station Wata ka video kaniya kay Nagtabit ang Nagtabit ang police About sa kundang butso Kung pwede ba Pwede ra Atong as, as aftermarket Peace out oh,